Ah, maayong buntag sa tanan. Karon guys, na ako ipakita sa inyo. Ini guys, ako na na-slice ang mga ang unlan sa unggoy. Oh, ano siya. Oh. Ini ang unlan sa unggoy guys, oh. Ato lang ipakita ang dahon niya. Kini oh, muna ang dahon niya. Medyo siya dako na ni siya kay no. Dako dako na ni siya. Oh. Dako ni siya oh. Unlan sa unggoy. Ang matambalan ani guys, uh, katong na mga kanser. Kanser sa ulo, kanser sa uh, heart, o sa kasing-kasing, colon cancer, uh, sa bukog po ng cancer. Tanang mga kanser ani iyang matambalan. Ang iyang kuan gyud ani ang kanser sa kasing-kasing, kanang kasing-kasing nga buslot na. Kini ang imo ang imnon guys. Uh, imo na na siyang lagaon. O di ba imo na siyang humulan og lana, o di ba wine, pwede na imo imo na imo ginseng. Imnon nimo na siya buntag ug hapon sa primero pa. Pag madugay na nimo inom, pwede na sa uh, gabi. Dayon tulog. Muna siya guys. Ano, muna ang itsura niya guys, oh. Pero kini guys, akong ako ni siyang ano, akong ginani ni siya, akong ibulad. Pero ako ni siyang ibulad. Na pagbulad ani, ako ni siyang blenderon. Uh, blenderon ako na siya guys. Pag mapino na siya, mamuhimo na pulbos, uh, pwede na ni siya ibutang sa garapon. Unya, kung imong gamiton, uh, pwede na ka magkuha lang og isa ka kutsara, imong ibutang sa ininit na tubig nga isa ka baso, imo nang kutawon ug imong imnon. O, maayo siya kay init-init ba? Epektibo siya ug anaon siya guys. Ayan, no?
O mo ni guys, katong masakit og kasing-kasing, itong mga naay cancer. Higayon na ninyo ni, text sa ako ah. Pero matagaan mo. Igo-igo po ni, daghan-daghan ni. Oh, daghan-daghan ni siya. Oh. Hmm. Ay, daghan, oh. Ako na ning i-slice guys. Oh. Pero kini siya, dako-dako gini siya oh. Muna iyang dahon niya guys oh. Kana mo na siyang dahon. Unlan sa unggoy. Na nakuha na ko ni guys dito sa bukid kayo. Ang nagkukuha ni, ang nagkuha ni tong akong amigo nga antingero pod nga usa ka ambularyo. Ah, usa ka nitibo. Muna siya guys oh. Kanyang dahon. Klaro kayo. Oh. Wala ko na slice ni. Ako na slice on guys. So kay slice nga na kamera. Pag human ni, ako na slice on. Oh, muna siya guys oh. Ang unlan sa unggoy. Hmm. Muna yung dahon. Kung ibalik-balik guys, kaya maklaro ninyo. Hmm. Ah, katong naay cancer, ah, text na sa ako ah, kaya aron matagaan mo. Ay gibati ninyo nga uh, malubha nga mga sakit, mga dugay na bitaw nga mga sakit na wala na naayo. Kini ninyo kano. Pwede na mo, pwede ko ning uh, pwede dalha padalhan ta mo og kanang gi blender na, gihimo na pulbo, pulverize na para pag-abot niya sa inyo ah, uh, pulbos na niya, kape-kape na lang dayon. Uh, buntag og gabi. Ako pero ginagamit ani buntag ug to gabi. Buntag ug to o gabi. Madugay na nimong gamit. Uh, mga abtan og mga duha ka semana, usa ba ka bulan, uh, kaduha na lang. Kaduha na lang sa isa ka adlaw. Buntag na lang og gabi. Okay siya guys. Tro nako, pwede ni siya lagaon, pakuluan.
O, pwede ni siya pakuluan ng mga ten minutes then imnon. Pwede po ni siya humulan og lana. Sulod sa botelya, humulan og lana. Uh, inom-inomon. One cup lang kanang taklob dito sa uh, bino o di ba sa Tanduay, taklob sa Tanduay muna imo imnon, muray taksanan niya kana isa ka taklob, isa ka imnon na na buntag ug hapon. Oh. Dayon pwede po na siya humulan og wine, fighter ba o Tanduay ba o Fundador ba o Kulapo ba. O. Pwede ni siya himuon og ginseng. Alang ni adtong may sakit sa uh, kanser, uh, colon cancer, uh, ini may importante imnon. Higayon na ninyo ni guys. Aron tabangan mo akong tabang diha ninyo itong na mga sakit nga dugay na nga mga sakit nga wala wala gyud naayo. Karon ako muna yung dahon, no. Nakuha na ko ni gahapon pa dito sa bukid gyud kayo. Di basta-basta ang kuha ni. Kay bukid wala na din dapit sa baybay guys, wala na dapit sa syudad. Kuha ni sa tunga-tunga sa lasang. Oh. Muna yang yang kuan guys, oh. Hmm. Medyo murag ay balibo. Yan guys, oh. Muna siya guys, oh. Kini ato ni siyang ato ni siyang karon karon. Uh, adaron ito na bikas-bikason. Kay ang plano nako ni guys, akong ibulad pag mauga, akong i-blender. Then kung kinahanglan mo, lagmit uh, i-blender na, na pulbos na. Karon sa na ninyo himuon o kape-kape o mabuntag mga gabi. Uh, muna na guys, ug ang nakagusto, uh, text na sa akin. Uh, salamat na lang sa lahat. Thank you.